Inalis mo.
Sayo ka na. Siyempre, binidyo ko. Sayo ka na.
Wala man sound.
Ayos lang yan, choosy ka pa eh. Dali na. Dali mo na.
Ayoko.
Model ka na lang.
Eh, ang dami-dami tao.
<laughs> Yung pageant.
Ang dami-dami tao.
<laughs> Dali na.
Dami-dami tao.
Asan?
Yan.
Wala naman eh.
Hmm, kabila. Oo.
Ayos lang yan.
Eh, ba't ikaw? Akin na ako mo.
Ayoko.
Oo nga,
<laughs> Dali na. Dali mo na.
Eh, parang tanga naman to. Wala ko patlo ko. What's your body with a
Mag- Mag-message ka na lang sa akin. Dali. Kunyari mamamatay na ako kinabukasan. <coughs> Game.
Meow. Anis na. Ang putsa. <laughs> No.
Ayan.
Ano mga sabihin ko?
Kahit ano.
Ano?
Kunwari nga mamamatay na nga ako eh.
Oh.
Naka-black ka na. Ready, ready.
Wala ka na.
<laughs>
Masaya ka na niyan. Sana sa mabuti kang kalagayan. Lahat kami nalulungkot sa iyong pagkawala. Ikaw naman kasi, ba't ka nauna? Sabi ng una na ako eh.
Nagme-message ka dapat hindi nakangiti.
Oo.
Seryoso.
Sabi ko naman kasi, tatlo ka. <laughs>
<laughs> Ayusin mo.
Ayos naman. Ngayon lang.
<coughs>
Yun.
Sila, Junjun.
Sabi ko naman, una na ako eh. Ba't ka nauna?
Korean, Korean version.
Sensania. Yin si mi ya ti. Yan siya niya kaya. Miyaw mo. Anis na. Ang putsa. Miyaw mo. Tama na eh. Enjoy ka?